Yan. <laughs> Ay, si Maiko pala. Welcome, Maiko. Yes! Shout out kay ano. Uy, may ilaw pala to. Tara. Yan.
Oh, vlog!
Oh, vlog ako. Hello! Hi!
Hi!
Mary!
Dapat pala
Asa na ang kasama ko? Ay, nandun na pala. <laughs> Yun, pauwi na kami. Ha?
Uy, umalis ka na kapatid ko, wala akong load.
Bakit?
Ano, hindi niya na ma-withdraw yung cash card niya. Bakit? Anong ano? Meron daw lumalabas.
Sa cash card niya? Baka mali ang password.
Hindi, pag hindi naman mali, di ba nilalabas naman yun?
Oo. Eh di, pumunta siya doon sa ano. Pumunta siya doon sa Pag-ibig. Anong dala mo? Pagkain? Ayan. Hi. Hello. Hi. Buksan mo na lang, yes. Yes, buksan mo na lang. Okay. Ayan o. Hello mga kasunod, welcome to my vlog. For today's video, pauwi na po kami. After ng meeting. Ito na, oh. Hindi naman ako titigil. Yes! No. Hello, kuya. Hi! <laughs> Yan, hinanap na nila ang liwanag. Oy, i-picture muna tayo. Dali. Ay.
Mukha namin.
<laughs>
Kalalaki eh, talaga. Picture lang tayo, ha?
Picture lang yan. At ato, nandun na si attorney, iniwanan na ako. Lumayas na. Lumayas na si attorney. Iwanan na ako. Bye! Dito mamadali ako. Ay, 13. Bye! Ayan, yan, yan, oh. Asan 13? Hello.
Nasa loob.
Hi!
Nasa loob.
<laughs> Si Tere. Si Tere para. Dami na naman. Hi! Ay, sumakay ka na dito. Bumaba ka sa ano.
13 ba to?
Babay ka, baba ka ng Tejero.
Matagal mapuno to.
Puno na nga, saglit lang to eh.
Sakit ng kamay.
Yun oh, ang dami. Yan, uwian na naman. Naka 5 kilos na tuloy, no?
Yun.
Nasa loob, nasa loob, nasa loob.
Nanalo tuloy ako ng bigas.
Yes, ayaw mo pa, akin na lang. 13, 13.
Nanalo pa akong bigas sa lechon.
Oo nga. Hi, kuya. Yan.
For the first time, ang lechon na nanalo din sa raffle.
Oh, nanalo ng raffle. Magkano ang raffle? Mga ganito pala sa'yo, nanalo ng raffle. 5 kilong bigas. Iyan, oh, pangpanalunan niya. Akin na lang daw. Sponsor niya.
Mabigat ang sa'yo.
Mabibigatan ka. Hindi mo kaya yung 5 kilo na yun. Uwi ko yan sa amin. Diba? O, naniningil na si kuya.
May nanalo sa insertion.
Oo. Naniningil na si...
Kuya Ron lang yung hindi nakakuha.
Paano absent?
Buti in-honor nila na kahit nasa
Natural, eh, di naman absent. Unfair yung pag hindi nila in-honor, di naman nakaakyat dahil ano, bawal naman. Mabuti kung hindi pinaakyat ng sila lang talaga na hindi umakyat, di ba? Eh, nag-out yun, lugi nga si ay, pamasahe na ko, pamasahe mo na. Ah, mamasahe kami, magkano po ang pamasahe, kuya? <laughs> Si kuya mo. Siya ang driver namin, kaya ingatan mo kami, kuya. Bayad ako. Oh. Landmass. Taga Landmass ho ako.
Apat na lang.
Thank you. Yan. 13 po. 13. Hindi mo na ako nakita, oh. Nandun nga ako sa likod nyo kasi nga paano.
Late na din kami nakauwi.
Ano na?
Mag-8 na tayo.
Oh, kung 8 na yun, di paano ang anak ko? Yan ang ano namin. Ano na ka?
Galit na si Kuya. Nakikita ang malaking noo. Charot. <laughs> Kuya, namasahe na ho kami. <laughs> Buti na lang okay.